Grabe yung anay yung dami ng anay. O, tingnan mo. Kinakain ng manok. Kinakain nila yung anay. Hmm? Kinak kinakahig pa eh. Siya oh. Yun siya oh. Lapit natin. Yan. Sarap. Ang daming anay oh. Ubusin talaga to ng ano, ng piso. Ng sisiw. Ano? Ubusin niya yan. Tsaka merong ano eh, yung pulang ano, pulang yung tawag niyan, ants.
Pero
Serum yan, serum. Pulang langgam, no? So, yan oh. Dito pa lang buhay na buhay na sila eh. Ay, yung advantage talaga sa ano, yung sa bukid ng mga manok, buhay na buhay. Dami nila makakain eh. Yung mga ano, ganyan, mga kulisap, mga langgam, mga anay. May anay sa lupa dito. May mga anay. Ganito. Yun oh, anay yun eh. Kinakain ng sisiw. Yan. Oh, malupit kumain ng anay oh. Oh. Nandun pa oh. Tapos yung mama nila, panay ano din, panay kahig. Kahit dito meron dito marami oh.
ang kahig, maraming tuka.
Isang kahig, isang tuka. Ganun yung manok eh.
Maraming tuka. Maraming tuka.
Ah, maraming tuka. Isang kahig, dami palang tumutuka oh. Yun pala. Kaibang manok to. Oh. Tapusin na natin three minutes idol. Yan.
Oh, tumatawag na siya sa anak niya oh. Sabi niya, lapit nga na dito. Marami, mayroon pa dito. Dito, oh, hindi nyo lang alam oh, marami dito oh. Mga anay langgam, makulisap, ang dami. Ayan oh. Naglalakad pa oh. Yung langgam, mayroong dala-dalan din pagkain. Hindi na niya, niya alam, mamaya kakainin din siya eh. Ayan oh. Hmm? Tingnan mo. Yan. Isa dito pa lang, busog na siya. Yung ibang andun, may, may manok din doon oh. Malil, ah, malalaki na eh. Ito yung bagong ano. Bagong ano to na sisiw. Two days pa lang yata. Bagong pigsa. Pigsa? Ah, pisa pala. <laughs> Ano. Bagong pisa yon, malalaki na eh. Yung mga lalaking ano, manok na. Yan. No? Grabe yung sisiw. Kahit hawakan ko nga siya. Oh. Nahawakan ko idol oh. Pero mamaya pag eh, yung paggalit paggalit na galit tong ano, mga ano to eh. Sasabungin ka nito eh. Pag kailangan yung sisiw niya. Okay, shout out sa mga mahilig sa manok dyan ah. Shout out sa inyo lahat. Okay, salamat sa mga nanonood.